Yung eksena ninyo ni Ayanna Misola, tama ako si Ayanna?
Opo, opo, maganda yun.
Na nabasang-basa kayo, parang umuulan nun, tapos may eksenang hinawak, tinouch mo yung kanyang bulaklak. Totoo yun?
Yeah.
Ang alam ko si Ayanna, hindi siya nagpa-plaster. At that time ba, naka-plaster, tas hinawakan mo?
Naka-plaster po siya that time, eh. Hmm.
Chadd, nung hinawakan mo, wala kang naramdamang ano, wala kang naramdamang init?
Ay, nung nag-start pa lang po kami dun sa may ano, nung nakahiga pa lang po kami nun, talagang talagang nag-iinit na po ako nun. Talagang sobrang init na ako nun. First time ko lang din po talaga dun. Dun ko lang naranasan na tumayo yung junjun ko na. Parang hindi ko alam kung anong gagawin ko nun, eh, kaya parang in-enjoy ko na lang din. Pero talagang hirap na hirap po ako nun kasi yung junjun ko nakayuong gano'n, eh.
Nakapailalim.
<laughs> Kaya hirap na hirap po ako nun kaya
So naka-plaster ka at that time, tapos pag tumatayo, masakit.
Oo, naka-plaster po ako nun. Oo, sobrang sakit po nun, grabe. Hindi <chuckles> ko alam kung papaano, hindi ko ma-explain yung ano nun, eh, pakiramdam nun, eh, na, parang sabihin ko na lang sana kay Ayanna, "Ayanna, tinayo na ako, sorry, ah." Kasi minsan sa mga eksena ko gano'n yung mga ano po, eh, gano'n yung mga na-experience kong babae, mga nakaka-bed scene ko.
Ah, sinasabi mo sa kanila.
Sinasabi ko talaga sa kanila.
Nagsusorry.